Game. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong TV. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng araw nyo. Pero bago yan, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Tara, manood na tayo.
Kung ang world ay mundo, bakit ang lapad ng noo mo? Ay, sir, sorry na sir, nagbablog na ako, sir.
Yari ka dyan kay kuya.
Sir, sorry na sir. Sige, sir.
1. Game na, game na, game na.
Game na, game na.
Yeah, game na.
Sa aming bahay na aming bati. Kaya Christmas, bibigyan mo ako lima.
Oo, bibigyan kita lima.
Gayang-gaya niya yun ah.
Yan, ang pag-ibig nasa langari. Araw-araw gigip lagi. Santang hipon na papadito. Hingi po ng agihaldo. Kung sakali, pawi-pawisyo. Pasensya na kayo na mama ko. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year. Namamas ko po. Ayan na.
Ah, galing ah.
Namamas ko po.
Bigyan mo ng lima.
Gayang-gaya niya yung babae ah.
Wag lima. Piso lang nga, baliw ka. Piso lang.
Ay, sige, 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 lima lang, lima.
Ay, lima na pala, lima na pala. Kaya nga piso.
Ah, sige.
Kaya nga piso.
Ikaw lang bibigyan ko na ito, ha. Huwag ka maingay sa iba, ha.
Oo.
Ah, ito.
Ayan. Sukli kita 4.
Hindi na, sa'yo na yan. Oh, sa'yo na to.
Ayan.
Yun na yun?
Hmm?
Yun na yun?
Ay, wait lang. Thank you ako. Antay mo. Ito na. Thank you. Thank you. Ang mabait ninyo for you. Ayun o.
Oo, galing ah.
<laughs> Salamat.
Sige, ingat, ingat.
Kung ako dyan, bibigyan ko ng 20 yan.
Salamat po. <laughs> Salamat, Daddy. <laughs>
Mabos, payag ka trabaho mo astronaut, 10M sahod, ikaw ilalapag sa araw pero nakasunblock ka naman. Ang lakas ng loob mo mag-offer ng 10 million ah. Wala nga kayong makain eh.
Nang real talk si kuya doon ah. <laughs> Tayaan na palang labanan ngayon.
Ha? Talo.
Dua Lipa! Ba? Parang iba yung kanta na to ah.
Sa isipan ko'y ikaw ang siyang gumugulo.
Iba nga. Marunong na pala siyang magtagalog ngayon.
Di mo lang alam, Ang nararamdaman ko.
Fishball 5, palamig 5, bayad 20, sukli 5.
Oy!
Kung di ka bibili, umalis ka na. Eh, oh. Ice pop, lollipop, pag natunaw, palpak, yelo, malamig, pag natunaw, tubig!
Baka magalit ang mga army sa akin, ha?
Uy, baby, si Bambul Bul Bul B.
Literal na transformer to.
Baby, Bambul Bul Bul B. Uy, baby, si Bambul Bul Bul B.
Bumblebee.
Baby, Bambul Bul Bul B.
Magluluto ka ng itlog, dapat ganito. Tsaka, lagyan natin ng control.
Control na.
Control sa paglagay ng asin. Ganito.
Magkasakit naman tayo sa bato niyan, kuya.
Nay, pwede bang gawin chicken curry ang baboy? Ah, oo anak. Pwedeng pwede yon. Basta ang alam ko, yung pakpak ng baboy.
Pakpak ba yung baboy? Ayun, may pakpak nga. Parang ang hirap katayin nito. Ang cute eh.
Daring my fiance gone wrong.
Nagtampo na. Magpaliwanag ka ngayon. Ba? Ang lupit nun ah. Talagang di kayo makakatulog niyan.
Sweet naman yan!
The Dugyot Love Story Parody.
Ang bigat ng jowa mo!
Talagang hinalikan ha? Oo, oo, oo. <laughs> Ito na yung niloko ng ano, boyfriend. Yan, sorpresa yan.
1, 2, 3, go!
Tuwa pa siya eh.
Di mo namukhaan yan?
Gago.
Di mo nababasa yan?
Sino ba?
Ha? Di mo nababasa yan? Ano nangyari yan?
Huwag ka na magpaliwanag.
Papaliwanag ka. Wala akong papaliwanag. Gusto ko, hindi. Ngayon gusto ko magpaliwanag. Ayoko umiyak eh.
Kawawa naman yung babae.
Ay, hindi ako enough?
Hindi, enough ka.
Oh.
Wala.
Ay, ikaw una mag-chat sa kanya.
Hindi siya enough, di ba?
Wala akong tulog. Wala akong kain. Pati si Mami nag-aalala na sa akin. Pag tinatignan mo, pupunta ka pa sa kanila.
Bawi ka na lang sa ibang lalaki, ate.
Sabi mo na sa dorm ko, nandiyan ka sa kanila.
Yung hindi cheater.
Baka pa yung mukha mo, para gamitin pa yung kotse ko.
Gusto mo sa akin na lang. Kawawa naman.
Ano wala? Nawalan ka lang?
Hiwalayan mo na yan.
Nagana.
BF mo magtropa reveal. Pare-pareho sila ng boyfriend. Aba.
Lahat ay babanggain. Lahat ay babanggain. Lahat ay babanggain. Nang umarang-arang-arang sa amin ay sasamain. Dire-diretso lang kapag meron kang mga ganito, nire-respeto ka.
Dapat pareho kayo ng hairstyle nung nagugupit ng buhok.
Walang angal-angal ang mga kalaban sa labas. Nang malaman-laman parang walang bawal, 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 bawal sa amin mga tol.
Dapat makinis din.
Abutan ratata. Matira matibay kami lang.
Shiny, no? Bagong gising hairstyle. Ang lupit ah.
Uy, yung crush ko may jowa na. Hindi ko alam kung bakit hindi niya ako type. Siguro sa bangs ko. Tutubo pa naman to eh. Bobo ka ba?
Mhm. Wow! Aba. Mhm. Ito pa oh. Parang ginanahan na tuloy ako lalo eh. <laughs>
Bebas bayar.
Mhm. Kahit may kulang sa mga ngiti niya eh, maganda pa rin talaga.
Sana all.
Yung ito pinagbantay ang tindahan.
<laughs> Anong korupsyon yan, ate? Hayop ka. Nilaglag. Ba't masama ng mga tao ngayon? Wow. Sana all nasa beach, no?
Sana all.
Mhm.
Beach ng baha. Taragis yan. Akala ko nasa beach na.
Xanthone Plus Herbal Capsule. Ang mga bukol-bukol sarang tunawon,
Wala na. Galit na naman ang mga BTS Army sa atin nito.
Garantisado, Xanthone Herbal Capsule. Kag may alibyo, Xanthone Herbal Capsule. Aprobado sa siyentipiko, ginaendorso sang mga eksperto, Xanthone Herbal Capsule, ang kapsula epektibo.
Bagay na bagay. Kuya, huwag kang tatalon. Aba, pag-usapan natin yan. Ayos ah.
Okay nang inang Argentina to kasi ayaw na ng easy open kan eh. Tignan mo tong isa oh. Ang poki ng ina, winasak-wasak ko no, ginawa ko ng ano, bola-bola oh. Poki ng ina mo, Argentina. Papalo ko sa ulo mo eh! Argentina, ano na? Tangina yan.
Gutom na si Kuya, Argentina.
Gawin nyo na ng easy open kan, pakiusap.
Ano ba?
Putang ina nyo!
Shout out sa inyo mga idol. Salamat sa panonood at pagsuporta sa aking channel. Sana magka-jowa na ang mga walang jowa dyan. Galaw-galaw baka tumanda kang single. I love you mga idol.
Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong TV. Out!